Mga K G. <clears throat> So, so nahuli na rin, no, yung layaw na lumalapit. Yan, no, dyan sa sinitap ko dyan. Yan. So mga tatlong araw na rin kong sinitap dyan. So ngayon lang nahuli. Yan. Puntahan natin. Ang ganda ng boses niyan eh. Magandang boses. Yan. <coughs> Under training ko. Saka yun. Ayun. Ayan o. Huli rin. Pilok. Huli natin. Yan. Ganda. Maganda. Pilok. Kunin natin.